Hi guys, mga mare. Good afternoon. Ang gagawin natin ngayon ay hindi tayo magtatanim o magre-repot ng ating mga halaman. Kundi ang gagawin natin ngayon ay ang magpipinta ng mga pinagawa kong stand ng aking mga halaman. O mga guys, mga mare, ako inyong samahan muli at aking pipintahan itong mga stand ng aking mga halaman para magandang tignan. O mga mare, mga guys, mga mare, umpisahan ko na ang magpinta para gumanda-ganda ang ating mga lalagyan ng aking mga stand ng mga halaman. Ito ay aking mga ipinagawa na mga stand at ako na ang mga nagpipinta para gumanda ang mga lalagyan ng aking mga halaman. At ito'y aking pipintahan para magandang tingnan kung ang mga lalagyan ng aking mga halaman ay nakalagay sa stand at mayroon siyang pinta para gumanda-ganda ang mga lalagyan ng aking mga halaman. Kasi kung ang ating mga halaman ay nakalagay sa mga stand at mayroon